Yung seryoso daw, picture, picture, smile. Ang pogi naman. Isa pa. Waki, waki.
Yes.
Oh, sinong nahulog? Sige na, report mo nga. Sino?
Don Don.
Tito?
Natin si Tito Esong.
Bantay daw namin si Tito Esong. Nagligpit na nga sila, oh. Nagliligpit na.
Tito Esong! Wag mo kami iwan!
Good morning. Ganyan po si Rowan. Gusto laging nakasiksik kay Neo. Chi, ate. Gising na. Tara na.
Mama.
Siya si Rowan nananaginip, nag-Spider-Man siya. Kawawa naman si Bunaynay. Di naganan ni Spider-Man. Spider-Man! So, hindi ko nakunan ng video. Sabi niya, "Shh, shh." <laughs> Ito yung kamay, nakaposisyon na yan. Spider-Man na ata to. Ito kaya na to? Ha? Mojako. No, ate. Tapos ka na mag-toothbrush?
Gusto ko pa mag-sleep.
Haba nga ng tulog mo. Ang aga mo natulog. Umusog na yung kutsyon. Yan, magluluto po ng ulam para ngayon. Sinigang. Yan, hinihintay ko lang na kumulo ng kumulo itong tubig. Tapos lalagay ko na. Ito, nagluluto ng, ano to? Mais. Para merienda naman.
Nakukulangan pa ako sa kulo. Pero parang yan na yung todo. Yan, nilagay ko na. Kulong-kulo na yan kanina. Tapos dahan-dahan kong ano, paunti-unti ko nilagay yung meat. Tingnan nyo, nag-black yung tubig. Ano po yan? Dugo. Kaya kukunin ko ulit yung meat. Tapos yan, yung tubig, tapon na po yan. Puro ano kasi ito eh. Buto-buto. More on ribs. Tapos sinaluan siguro ng ano, bandang belly. Ano lang konti. Kulo pang konti. Yan yung baboy. Medyo iano ko lang. Konti lang. Yung medyo magba-brown-brown lang. Lagyan ko na rin ng salt. Pinagmamantika ko pa yung ano, taba ng baboy. Sabi ni ka-farmer kanina, dala niya to. Binili niya na daw yung request ko. Akala ko pang chicharon. Pang sinigang pala na ano. Sabi kasi parang masarap yung sinigang na baboy. Tapos ganyan nga, parang piprituin ng kaunti. Tapos yung gabi, dudurugin para malapot yung sabaw. Ayan, pwede na sa akin yung pagka-brown niya. Ilalagay ko na yung sibuyas. Ay! Kamote. Ayan. Si Papa yung nag-prepare niyan. Ako tagaluto. Pero madalas siya nagluluto. Ayan, nagisa ko na siya sa sibuyas. Tapos, nilagyan ko na ng tubig. Sasabay ng palambot sa baboy yung gabi. Kasi ano, dudurugin ko yan mamaya. Pero, ang tanga ko dahil <laughs> nakalimutan ko yung kamatis. Dapat pala ginisa ko din sa kamatis. Pero pwede na rin. I-ano ko na lang, lagay na din. <laughs> Yan ang nagpapasarap, yung palpak. <laughs> Tatawa ko ah. Tatawa ko sa sarili ko.
Parang masarap yung alimango ngayon. <laughs> May matabang alimango dito. Nung isang araw, nilalaro namin siya ng papa niya. Parang ano, alimango, ginagalaw-galaw yung kamay niya. Tapos kinakantahan ng ano, alimango sa dagat. <laughs> Tawa pa siya ng tawa. Hindi niya alam, pinagtitripan na siya. Tapos, etong cactus, bago niyang playmate ngayon. Nagto-talk back kasi to. Ang ingay ko daw. Sorry, Bonay. Pero sa hangin siya nagulat, hindi sa akin. Sanay siya sa ingay eh. Ayan, nagto-talk back to tapos kumakanta-kanta din. Gising. Sleep ka pa. Ginising, tas papatulugin, no? No. Ayan, luto na po. Tingnan niyo yung kanyang ano, sabaw. Malapot. <laughs> Eh, nandun sa ilalim. Pag hinalo, lumalapot. Kasi bumababa yung gabi eh. Kang ganyan, pinapahiya mo naman ako eh. <laughs> Yan, pag hinalo mo, yan, di ba? Yan, para, yan, oh. May ano, durog-durog na gabi. Tapos, huli ko nilagay yung sampalok. Kasi pag nilagay mo agad yung sampalok, hindi, nag-iiba yung color ng gulay. Tapos, hindi ano, hindi lumalambot. Parang matigas na malambot, ganon. Ang gulo nun ah. Iba yung pagkalambot niya, medyo ano, makunat. Kaya, huli ko nilalagay lagi yung sampalok, yung pampaasim. Ayan. Natural ano, sampalok.
Tapos, hindi rin pala siya ganun kasabaw dahil pag ako yung nagsisinigang, ayoko ng sobrang dami ng sabaw. Tapos, ubos na yung laman, yung sabaw, natitira na lang, nangyayari, tinatapon na lang after. Or, minsan, hinahalo namin sa pagkain ng mga bibe, ganun. Aso kasi, hindi naman din gusto yan. So, nanghihinayang ako dun sa lasa ng karne, ng mga gulay. Si Ponpon, no? <laughs> Feel na feel niya yung ano niya, damit niya. Tapos, tingnan niyo dito, oh, laging maputik na ganyan, nai-stress ako. <laughs> Nainis ako sa totoo lang. Sabi ko, doon na magluto sa dirty kitchen. Para ano pa't ginawa namin yung dirty kitchen kung di kami doon. Kasi gusto ko ito sana parang malinis na lang lagi. Tapos kung may bisita man, doon na. Dito naghuhugas, or kung may gustong lutuin, at least meron pa naman na nakabakanteng ano. O kaya yan, dadalhin namin doon sa dirty kitchen. Mabilis na lang naman ilipat kung sakali pag may bisita, o kaya outdoor cooking. Ito, gusto ko sana malinis lang lagi kasi masikip naman to para sa dirty kitchen. Tignan nyo, maglalagay ng mesa dito, lalong sisikip kasi kailangan mo ng patungan ng mga niluluto. Kaso yung dirty kitchen po namin, di pa rin ganun katapos kasi dahil ang nandun pa lang yung lutuan na pangmalakihan. Wala pa yung ano, yung normal na lutuan, pang bahay lang, pang pamilya. Kaya yun ang nangyari. Sabi kasi ni Ka-Farmer, stainless daw doon gusto niya. Kaya gusto ko naman, stainless sana. Tapos may cabinet sa baba dahil saan ko ilalagay yung mga buti-butingting ko, mga kaldero, di ba? At least nakatago pag may cabinet sa baba. Gaan na sila doon. Naayos na. Kasi wala nang gagawin din si Tatay Roming.
Yan po, si Papa Yam. Pagod na pagod.
Ayan, si Papa Yam, oh. Pahinga lang maghapon. Katatayo niya lang dyan. Duyan-duyan lang siya. <laughs> Kasi sabi ko, Papa Yam, tuloy mo na lang yung ano mo, tulog mo dun sa duyan. Ako na bahalang magluto. <laughs> O, tingnan nyo, may muta pa yan. <laughs> Hindi, nagluluto siya ng ano, kilawin. Sabi ko kasi yung mangga, lagyan nila ng plant box kasi baka matabunan na naman yung pinakaugat. Kasi kailangan may nakalabas pa po siyang ugat. Yung gaya dun sa mangga doon na yun. Tignan niyo tong mangga na isa.
Ayan o, may ugat pa siyang nakalabas. Pag tinabunan mo kasi ng sobra, mamamatay. Yung mangga doon.
Naka-design na din yan.
Lunch break. Ay, ala na. <laughs> Ala na. Ay, yung dati, ala na rin. Sili na lang. Hindi pa kami nakapagluto ng ano, chili paste. Ulit. Alis na pala si ano, Tita Leticia kahapon. Ang bilis ng kanyang bakasyon. Aba naman, ang sarap ng ano, siguro palpak kaya may dahon ng saging sa taas. Feeling ko lang. Yeah.
Ayun naman siguro. Magisan na kayo, mitagan niyo pong babay dyan, dun lang ang dangalay.
Eh di pang kawani mo ni Bapang Junjun.
Ang kawani mo ni Bapang Junjun.
Pag-iwalay na si Kuya Jun. Wala pa si Kuya Jun eh. Baka maubusan. Pero madami naman, 3 kilo daw yung biniling ano, baboy ni ka-farmer. Sarap nga dito, no? Presko. Lunch break na. Dito na si Tatay Roming. Tapos na pala siya sa bakod mamaya. Tapos na po kayo mamaya, Ma.
Oo, baka <laughs> kami at ngayon, mayari siguro.
Ah.
Atlu la pa bali.
Ha?
Atlu la pa bali.
Deng?
Ay, bukas pa daw.
Pero misat ka naman.
Tapos,
Oo, mayari.
Ayan, ito naman ng next project ni Tatay Roming.
Sa ano?
<laughs> Ito po. Para may ano pa, kasunod. Oo.
Kain po tayo.
Ay, talagang kongkong. <laughs> Kain daw po tayo, mga kabebe. Huwag niyo nang isipin si Papa Yam. Kain lang kayo. Nauna na siya. <laughs> Ayan.
Kayo, paglalay ni kaya, apo.
Sarap dito mag-lunch, oh. Tapos ihaw-ihaw. Yung sa amin, pinapalamig ko lang. Lumabas lang ako saglit kasi habang pinapalamig ko yung pagkain ng mga bata. Mainit yung sabaw eh, tsaka yung kanin. Busy pa naman silang maglaro.
Eto, hindi ko alam kung anong magiging ano. Oh? Oh, ba't may ganito? Sinong gumamit nito? Ninong may kaing bitis?
Ay, kami na pag nandito basura.
Ah.
Ay,
Bukas na? Sino nagganito? Dito kaya anong maganda? Kasi putol dito, oh. Ganda ni ate eh.
Sa Undas. Nakita ko sa Facebook, nakapost eh.
Tingnan nga kita, lapit ka dito. Ang ganda mo naman.
Ah, tapos may wala, yung 31 nata, parang ewan ko basta isang linggo yun eh.
Kanino yon? Nahulog? Kunin mo. Baka kay Tito Dex.
Basa.
Ano mo, sa taas mo, be. Dito mo siya, oh, sa may kahoy. Nalaglag siguro. Kanino yon yung red? Akin na.
Ila ni metong, ni metong.
Dito mo hawak, basa.
Kanino ini? Oh, sabi ko sa'yo kay Tito Dex. Ay!
Saan yung cellphone ni Lolo? Ha?
Ate Chichi.
Ate Chichi. <laughs> Ay, cellphone ni Lolo.
Huwag mo tataas damit mo, sabi ko.
Kaya na.
Ayan na.
Niyaya mo si Junjun. Jun, kain na. Hindi, kumain na ako sa karinderya. Ano?
Owan, laki ng damit mo, be. Spider-Man? Nananaginip kagabi, nag-Spider-Man.
Oh?
Shh, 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 ganun.
Habag tulog.
<laughs> Dalawang kamay.
Tulog. Tulog sila
Pati
Ikaw, ang hirap na
ng
umaga.
gisingin. Umiihi sa gabi.
ganito.
Dance ka daw. Dance ka nga, Spider-Man. Ay. Ay.
Wow. Oh, sabi ko na kumain na sa karinderya yan, kaya matagal eh.
<laughs>
Na.
Ayan pa lang si Kuya Jun. Kain na, Kuya Jun.
Alin, talim na katam?
Eh, picture kita. Ay. Walang sasama, ate lang.
Tignan ko, tignan ko. Tignan ko. Ulit pa, ulit. Ulit! Ay.
Yung seryoso daw, picture, picture, smile. Ang pogi naman. Isa pa. Waki, waki. Waki ka pala lagi, no? <laughs> Parang nasa Luneta lang sila, oh.
Nagde-date sa Luneta nang walang pera.
Picnic! Ang ganda ng picnic!
Ay, mga sarap buhay ah.
Picnic sa park. Sarap buhay lang. Gawa niya, tatagal mo tatagal.
Masarap buhay din.
Sa nga ba tayo may kokene?
<laughs> Di ba sarap buhay yun? Nagbabantay ka na lang ng mga apo, oh. Tingnan si Bunay oh.
Ito rin, oh, sarap buhay. Sarap buhay to.
Sarap buhay.
Sasagad mo nga kayang pagal kay katagal.
<laughs> Ay. Sa mga stage nila, sa ganyang mga bata, pinakamahirap bantayan, eto, si Natnat.
Eto, pinakamatigas ang ulo.
<laughs> Ay, napansin yung si Rowan, hindi daw.
Na.
<laughs> Kasi si Natnat, nasa stage siya na di pa alam yung ano, bawal, yung masasaktan
May sa puno nakita ko na mahal ba sa ilong mo?
Mama!
siya, nasa ano, kalikutan yung hinahabol-habol.
Mama! Mama! Mama!
Yabang.
Mama!
Hey?
Nadapa ako doon. Nadapa ako doon.
Oh, nasugatan ka.
Sakit mo magmayabang eh.
Sayang. <laughs> Joke lang. O kaya dapat laging naka ano, pants para hindi ka na ano, nagsusugatan.
Eh, kita magmayabang. Eh.
Ay.
Oh. Ano yun? Metallic yun?
Ayan, may bubo. O, tayo ka, tayo. Tingnan ko sayaw mo. Ba't nakatsinelas ka dyan?
Ano yung
Tanggalin mo kako.
Alisin mo po, madumi.
Ready, get this.
Oo, sa food nalagay. Ay, pen.
Input na.
Oh, sinong nahulog?
Yes.
Sige na, report mo nga.
Don don.
Sino?
Don don.
Tito Junjun.
Tito? Teto, Teto sabi niya. Teto Junjun. Sino, sino? Kwento mo dito.
Paano daw nahulog?
Kasi anak Don don.
Paano nahulog?
Paano nahulog si
Don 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 don
Paano nahulog sa tubig? Ha?
Kasi anak ng kalabaw ginagawa nila.
Dulas.
Paano nahulog, Chi? Yan.
Ano ang gagawin mo, Mama?
Tatanim po natin yan sa plant box sa labas.
Malapit na kuya.
Ah.
Pero ilalagay ko lang dito para lang ma-divide na. Kasi ito, hindi ko sure kung medyo matagal na itong naka-open. Hindi ko lang naubos. Yung bigay pa to sa akin ni Ate Marita.
Ate Marita.
Tapos, ay, ano to na?
Open na natin! Open na natin!
Ba't may tape to? Ano to ng kalapati ni ka-farmer? Ah, may butas. Kaya pala.
Ng color.
Wag, ayan, may butas pala. Tapos ito, bigay nung ka-farmer kay Bebe.
Angel.
Ito, to. Ay, hindi pala. Pangalan lang pala ng seeds. Kasi, meron din naman siya dito, oh.
Copy.
Dito, mix kasi to. Oh, diba? Ayan.
Papakainin natin kalapati ni Papa.
Ngayon, yung plant box, sa labas, 5 yon.
Feed ating Papa.
So, i-divide ko na sa cup para pantay.
Sino yun, Papa? Sino yun?
Si Tito Rambo, tsaka si Queen.
Queenie!
<laughs> Wala na. Ay, yung Chi, kunin mo, nahulog. Wag, ano, akin na, kuya.
Kailangan mo ba to?
Oops! Yes po.
Anong gagawin mo dyan?
Okay. Yan, nasa labas na kami. Naayos ko yung plant box.
Oh, tigas na.
Pinalagyan na daw ng garden soil ni Papa Yam. Pero, ayan, na ano, kaya
Okay na to?
para pag binudbud ko yung seeds, medyo, ano ba, parang nakabaon ng kaunti. Kaunti lang. Pag nadiligan, parang nasa top lang siya. Tapos, matatabunan lang ng konti. Pag nadiligan, spray lang.
<laughs> Tas tutubo.
Pero, ibibilin ko sa lahat na bawal diligin.
Mama, di ba tutubo yun? Tutubo?
Ako lang ang magdidilig. Ha? Opo, after,
10 weeks.
anong 10 <laughs> weeks? After 1 week, meron nang lalabas siguro.
Di ko alam.
Yan. Hanggang dun pa, sa dulo.
Ah, two more.
Eto, hindi siya maarte. O, tignan nyo. Gumanda naman dito sa labas. <laughs> Ano yun, Chi?
Yung dun sa kubo.
<laughs>
Alam ko yun eh.
Ah, talagang marites ka, no?
May kainan.
<laughs> May kainan daw doon. Kinaka-farmer Froilan yun. Ang galing ng helper ko. Iwanan na kita dito. Doon na ako sa kabila na. Kaya mo na yan. Itong side na lang na to.
Ah!
Hmm? Ay.
Okay na to?
Ayusin ko naman yan.
Gagawin ko kagaya dyan. Ayusin ko din yung kagaya sa'yo. Maganda to. Ito ganun no. Peasy peasy lemon peasy water.
Chi. Ang ganda mo naman. Ang bait pa ng bata. No.
Ito nga lang yung pangano ko. <laughs> Nahanap ko lang dun. Kaya kinuha ko na lang.
Kinuha mo po.
Yes po. Busog na ako. Hirap naman.
Nauna na dito yung aking ano, helper.
Mama!
Oh.
May snakes.
Alisin lang natin. Ay, ganyan pala dito.
Mas mahaba.
Oo nga, layo na natin.
Mabuti wala. Nandyan po si Tito Esong. Bantay natin si Tito Esong.
Bantay daw namin si Tito Esong.
Ay, bantay.
Nagligpit na nga sila, oh. Nagliligpit na.
Tito Esong!
Oh.
Huwag mo kami iwan!
<laughs> Iya. Yung mga konti lang yung buto, dinivide ko sa ano, 5.
In game dun sa kubo.
Tingnan niyo yung kasama ko. Marites. Habang nagdigdig daw
Mama,
habang nagdidigdig siya, nagsasalita, nagmamarites. Sabi niya, mukhang hindi lang daw kainan doon. <laughs> Meron din daw pa games. Dami mo nang alam, Chia. Tao ka na talaga, Chia.
siyempre naririnig ko pa kayo.
Naririnig niya daw may palaro. Gusto mo makipaglaro?
Ayaw.
Gusto mo pumunta doon? May swimming pool silang malaki doon. Ha?
Fish pond lang yun.
Fish pond lang doon. <laughs> Tanaw kasi sa bintana sa taas, yung mga fish pond. Tapos dito kita rin. Pero yung ano, may swimming pool po sila. Medyo tanaw, pero siguro siya hindi niya nakikita. Kaya sabi niya fish pond lang daw meron sa kabila. Pawis na pawis na si mama.
Ako din.
Ikaw din, no? Ang sarap, no?
Masarap, parang puppet.
Masarap magtanim. Sa susunod, gulay naman dun sa likod. Dito sa may, ano, dito sa may tapat ng dirty kitchen. Pwede tayong magtanim ng gulay-gulay doon. Yung pechay, mustasa.
Yung parehong ganito? Ganito din?
Gagawin din natin yan. Pabili tayong ano kay Papa, seeds. Okay. Almost done.
Ako hindi pa.
Tayo lang magdidilig nito, no? Kasi hindi pwedeng diligan ng ano, yung malakas, baka mamatay. Mategi. Ay, init. Oh, ang galing ng aking ano. Ay, ang galing. Ayusin ko na lang kanyang ginawa. Malaking tulong din siya. Kahit maliit.